Ay,
Ang gusto ko rito, ito.
Si Isko.
si Isko.
Bakit si Isko tayo?
Ito.
Pwede ba malaman?
Ha? Marami na siyang nagawa. Ito, anong ginawa nito? Ano bang ginawa nito? Ito. Nililinis ang buong Maynila.
Wala namang katuturan.
Eh, ito po mga nasa baba.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ano ba ito?
Halimbawa, sa susunod na taon, sino ba ang gusto mo maging mayor dyan? Ay,
Ang gusto ko rito, ito.
Si Isko.
si Isko.
Bakit si Isko tayo?
Ito.
Pwede ba malaman?
Ha? Marami na siyang nagawa. Ito, anong ginawa nito? Ano bang ginawa nito? Ito. Nililinis ang buong Maynila.
Wala namang katuturan.
Eh, ito po mga nasa baba.
Mga konsyel to ah.
Hindi, mga ano po yan, tumatakbong mayor din.
Tatakbo din mayor.
Ha?
Meron din.
Mayor din po yan lahat.
Mga anak ng upak mo.
Ay!
Hindi mo ba sila trip?
Di ko sila trip. Tagilid sila rito.
Isko lang sa amin.
Ito, tagilid din dito. Tagilid, tagilid to rito.
Eh,
Ay, ano pa ba yung mga natatandaan mo na ginawa ni Yorme?
oo.
Nilinis sa Maynila.
Nilinis sa Maynila.
Ano pa?
Food pack.
Oh. Ha?
Food packs.
Odpa.
Ay na,
Nagkaroon ba kayo ng food packs?
Odpa.
Pili daw si Mother.
Si nanay, si nanay, si nanay, si nanay.
mas gusto ko lang si Isko dyan.
Nay, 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 kung halimbawa ngayon ang botohan, sino sa'yo, para sa'yo, ang yung mayor mo?
Kahit yung si Isko.
Si Isko. Bakit po si Isko, Nay? Pwede ba malaman?
Kasi si Isko kasi marami na itulong sa amin yan.
Gaya ng?
Gaya ng activity sa ospital, siya nagbibigay sa amin. Kahit sasabihin natin na ang dami niyang kalaban, pero napatunayan namin na siya ang nagbibigay sa amin ng kabuhayan, siya nagbibigay sa amin ng ano sa mga sakit, siya nagbibigay ng mga pagkain. Kahit na hindi kami ano ng mga barangay, pero siya din ang naghahatid sa amin ng tulong. Kaya wala kaming ano, basta si Isko ang gusto namin.
Eh, tita, merong iba rito. Ang pangako, 1,000 sa senior.
Ay, naku. Ay, naku.
Yung isa naman, 2,000 sa senior. Anong masasabi mo doon, tita?
Wala. Walang katotohanan kasi sa senior na, obligado sila magbigay yan kasi karapatan nila magbigay sa mga senior kasi yan naman na ang sinumpaan nila. Ba?
Tama nga naman.
Oo.
Halimbawa, Nay, manalo ulit si Yorme dito sa Maynila bilang mayor. Ano yung wish mo? Ano yung kahilingan mo?
Sana, basta, ito pa rin niya na lang kung anong kulang dito sa Maynila, yun na lang ang susundin ng patakaran.
Linisin ang Manila.
Halimbawa sa mga katulad ng senior, saka mga walang
Tutulungan niya rin kami na magkakabahay
bahay.
Yeah.
para at least hindi na kami nakaano dito sa lansangan.
Nasa kalsada.
Oo.
Eto, Nay, maganda ah. Lagi kasi nanonood sa amin si Yorme.
Ah.
Eh, sabihin mo na kung ano yung gusto mong sabihin sa kanya.
Mas gusto ko nga sana mabibigyan nila kami ng bahay na permanente para hindi na kami andito. O tapos kabuhayan kasi yung asawa ko, senior na yan. Kasi ako may karamdaman na rin na kaka-opera ko pa lang sa mata. Pero sinagot din ng Ng ano, ng pinakamataas ng ano sa government.
Government.
Kaya malaki din pasasalamat namin. Pero alam ko, siya din nagbibigay sa mga ganun activity. Kaya mas kailangan namin kung ano siya ano niya, sana susundin niya yung patakaran sa Maynila na hindi naman maghihirap yung katulad namin.
Ayaw mo bang mag-try ng iba?
Ayaw kasi minsan lumapit na rin kami sa kanila niyan, wala din kami napalaan.
So, hinihintay mo na lang na makabalik si Yorme talaga.
Oh, si Yorme lang talaga kasi isang sulat ko lang sa kanya. Siya mismo ang nagbibigay sa amin, siya mismo ang nagpapadala sa amin ng ganitong kailangan namin mga gamot, kailangan pa pagkain, siya mismo nagpapahatid.
Kumbaga, subok talaga.
Oh, eh balita ko na eh, ang gagawin ni Yorme parang tatlong termino, 9 years.
Oh, ay mas maganda. Mas maganda kung gano'n. Para at least malaman ng mga tao na hindi siya katulad ng iba. Para at least mapatunayan na talaga. Kasi katulad namin, na hirap kami sa paghanap buhay dito. Minsan may huli dito, pero ang alam namin, hindi naman sila nagpapaano na sabi niya, siya daw nagpapahuli, pero iba ang nagpapapahuli.
Ah.
Ganon. Kasi kung yung ano, humihingi ako ng ano tulong sa kanila doon, sinasabi, ganito, ganyan. Pero may nag-ano din sa amin din na lumapit ka kay Yorme, ganito. Ako, napatunayan ko na rin sa kanya kasi dalawang beses na ako lumapit sa kanya, pero binibigyan na pa rin ako ng ano. Kagayang papa-opera sa mata, siya din ang nagbibigay sa amin ng ano sa mga doktor.
Pero kayo na, botante kayo rito. Pero wala kayong bahay.
Opo, meron lang kami. Wala, dito lang kami.
So, ang nakakasakop sa inyo, yung barangay na lang dito.
Ay, yung barangay dito, at saka yung barangay dito, yung dating na ano, kasama din niya sa politika, ay si Chairman Cubillas. Yun ang pinagkanang kami niya dito sa Paco, Manila. Yun. Yun ang pinakaano niya dito, kadikit niya. Kasi alam namin na pareho sila ni Chairman ang paparaan na tumutulong sa mga mahihirap.
Pero yung mga pamamalakad ni Yorme Isko Moreno, tita, pabor ba kayo doon? Halimbawa, yung paglilinis ng mga kalsada, pwede kayong maalis dyan.
Pwede sa ano, basta ang ano na lang sa amin, gano'n naman talaga ang ano eh, para at least makikita niya kung anong ano ng tao. Pero pwede naman, sabi niya nga, kung anong hilingin niyo, kailangan totoo.
Saka bababa naman siya sa inyo eh. So, mga kakausapin din kayo niya.
Mapaas naman sa amin. Ngayon, sabi niya, kung talagang pinipili niya kasi, yung walang-wala talaga, yun ang binibigyan niya. Kasi mayroon nang siyang binitawan dito, hindi naman nila hinalagahan. Kundi yung binigay sa kanila, binibenta din sa iba, tapos bumabalik sila dito.
Professional squatter.
Oo, ganon. Oo, ganon.
Pagka nabigyan na, binenta, tas bumalik ulit sa lansangan.
Yung mga binibigay. Oh, bumalik siya dito, tapos sasabihin niya, hindi daw nagbibigay. Pero sa totoo, nagbibigay na sila.
Nabigyan pa talaga na sila.
Nabigyan pa sila. Kasi nandun yung pinakaano niya eh.
Oo. So, yun ang ginagawa ng iba.
Oo, yun ang ginagawa ng iba. Kasi ako, pinatunayan ko na talaga yung pinakaano niyan kasi Isang beses ako nakatanggap ng sulat. Wala yung pangalan namin doon sa ayuda na yon. Sabi ko, okay lang. Tapos, yung nag-vloggers yung isang, yung ano, nag-vloggers ako doon sa kasama ng isa, mga ilang araw, hinatid na, siya mismo nang nagpahatid sa mga tao niya dito sa amin, na araw ng Pasko yon.
Kasama na kayo sa listahan? Ah.
Binigyan niya pa kami ng pamasko.
Ah, nabigyan pa kayo.
Kaya yung ano, tapos, yung humiling ako sa kanya kasi wala akong panggamot, nag-abot din siya ng pera, ng cash, ng pera. Pero sabi niya, hayaan niyo, pagka ako'y magpapatuloy uli, sisikapin ko yun na mabigyan kayo uli ng tirahan kahit papano.
Ah.
Kasi yung iba, nabigyan niya na.
Mm.
Yung sa mga senior. Alam mo, nabibigyan na na yung mga senior, pero hindi pa kami kasakop doon kasi nga, mas na may nauna sa kanila.
Ah. O saka nabitin, eh, kasi tumakbo siya nung presidency, eh, 'no?
Oo, saka nabitin, oo. Kasi, ano na, kumbaga, nagsisira, ano, kumbaga, matindi ang sira nila kay Isko kasi nga, yung iba, hindi pabor sa kanya. Kasi yung iba, pabor din sa kanya. Kasi yung pinagmulan niyan, na inano nila si Isko, yung Divisoria.
Ah.
Kasi wala na, kasi ang ano ko naman dyan, kaya nga lang siguro, ang ano naman ni Isko, kaya nga ginawa ko yun para din sa mahihirap. Kasi, hindi lang para pang sarili, kundi para sa pangkalahatan doon dito. Kasi nakikita ko naman sila lahat dito. Kaya lang, hindi nila binigyan ng pansin yung sinasabi ni Mayor dati. Gusto nila, yung <clears throat> mahirap, kaya dinidispose nila, ayaw nilang ano, kasi siyempre, uunahin muna sa kanila. Pero sabi ni Mayor, kaya nga, sabi nga, kaya nga dito tayo para at least malaman natin kung sino talaga nagsasabi ng totoo. Kaya kami naman, yung katulad sa mga chairman namin, kilala na kami. Oh, yung sinasabi, ganito, ganyan. Pero alam namin na walang ginawa si Isko na mali, kundi puro tama. Sila lang ang ayaw, ano si Isko, tumiinaw kasi ayaw nilang patakaran ni Isko.
Hmm. Umintindi, parang gano'n. Ah.
Ganon.
Buti pa ikaw tita naiintindihan mo yung
Oh, kasi siyempre, pag nagkaano naman sila dito, yung chairman namin dito, ini-invite kami sa, ano, sa pagmi-meeting.
sa mga meeting-meeting.
O sa mga meeting-meeting sa barangay.
Kaya nalalaman niyo.
Para kahit na hindi kami ano, pero alam ko, ang pinakaside nito, ginagawa nila ang tama. Hindi lang sa kanya, kundi para sa lahat. Pero yung para sa lahat niyan, kung alin ba ang may dapat talagang tulungan, yun lang tinutulungan niya.
Mm.
Kung alin man ang may kayang tulungan, yung muna parang step by step. Pero magbibigay naman siya ng activity doon.
Ah.
Ganun ang sistema doon.
Buti pa si tita naiintindihan. Ano pangalan mo tita?
Annalyn de la Cuesta.
Annalyn de la Cuesta. Maraming maraming salamat tita ha, sa mensahe mo kay Yorme Isko Moreno, makakarating yan.
Debola. Ha? Well, dapat nga kasi, dapat yung ano pa kami ang mag-price na, kaya lang, Na-dispose yung chairman namin dito. Eh, siyempre, pagdating sa mga chairman, sisiraan, ganito, ganyan. Kasi nga, kanang kamay siya ni Isko, sasabihin na, nagpapapopular daw kay Isko. Pero ginagawa lang nila ang gustong maaayos ni Mayor.
Oo.
Katulad niya ngayon, kay ano, Lacuna. Yung mula na upo siya, wala din, wala. Hindi rin niya na ano, parang lahat dito, puro lang kaguluhan. Wala, hindi siya ng ano ng tao. Kasi alam naman ng tao na pang sa ano na lang nila. Ay, mas maganda talaga kay Isko.
Oo.
Mas maganda si Vice. Kasi noon pa namin na-obserbahan yan. Kahit sabihin nila, pinatanggal ni Isko yung ano nila kasi nilalagay naman sa tama. Kasi hindi na pwedeng sakupin nila, sinasakop niya nila lahat ng bangketa.
Hmm.
Kaya kailangan talaga maluwag kung anong ano sistema ng ibang bansa, yun din ang sinusunod niya para at least maganda ang kalakaran, maganda ang sa ibang bansa, maganda ang pag-ano natin na kung makikita tayo ng ibang bansa na maayos yung lugar natin.
Ah, galing ni nanay, ah.
Ganon. Oo.
Na-explain ng maigi, eh, yun. Maraming salamat, tita.
Oo. Okay.
Thank you so much.
At
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.